Inaantabayanan nga natin dito sa El Nido yung pagdating ng contingent mula Maynila na sa gaganapin nga Christmas convoy sa ilang bahagi ng West Philippine Sea na sa kauna-unahang pagkakataon ay pangungunahan ng civilian volunteers at mga mangingisda. Kaninang madaling araw, umalis dyan sa Maynila ang barkong T S Kapitan Felix Oca kasama ang ilang mga volunteer papunta dito sa Palawan. Dala nila ang mga pagkain at ilang kagamitan na karamihan ay mga donasyon para sa mga mangingisda at mga tropa ng Pilipinas na nasa Ayungin Shoal, Patag at Lawak Islands. Inaasahang darating ang T S Kapitan Felix Oca dito sa El Nido bukas ng umaga. At mula dito sasamahan ang civilian boat ng nasa apat na pung iba pang mga bangkang pangisda at ng Philippine Coast Guard para isakatuparan ang Christmas Supply Mission sa West Philippine Sea mula December ten hanggang twelve. Ayon sa grupong Atin To na nag-organize ng event, ang aktibidad na ito ay pagpapakita ng pagkakaisa ng Pilipino sa harap ng ilegal na pagpasok ng China sa teritoryo ng Pilipinas. Mula Palawan, Gerg Cahiles, C N N Philippines.